Gospel is God's main thing ayon sa First Corinthians chapter fifteen verse three to four. For what I received, I pass on to you as of first importance that Christ died for our sins, that He was buried and He was raised on the third day according to Scriptures. Kaya mga kapatid, ito ang pinakaimportante na hindi lamang natin ipinapahayag sa ibang tao, ganun din sa mga makakatanggap. Ito ay kailangan nilang pagdesisyonan once nila ito ay marinig. Sa ating buhay, matapos natin marinig ang ebanghelyo, depende sa atin kung ito ay ating tatanggapin o ito ay ating babaliwalain. Ngunit ito ang pinakamahalaga at pinaka natatanging pangailangan ng tao upang siya ay maligtas. Ayon sa Roma one, labing-sais hanggang labing-siyete, ito ang kapangyarihan ng Diyos upang ang tao ay maligtas. Gayon din dahil sa ebanghelyo, nahayag ang katwiran ng Diyos sa magitan ng ating Panginoong Hesus. Dahil sa kanyang katwiran, tayo ngayon, kapag tinanggap mo ang ating Panginoong Hesus, ang ating kasalanan ay kanyang kukuhanin dahil sa kanyang pagsasakripisyo sa krus ng Kalbaryo, ito'y kanyang binayaran ng kanyang buhay, ang kanyang katawan ay nabayubay. Gayon din ang kanyang katwiran dahil sa kanyang pamumuhay bilang perpekto at hindi siya nagkasala, ito'y ipinalit sa atin at idinamit sa atin kung ika'y mananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Ayon ay tinatawag sa theology, imputed righteousness and imparted righteousness. So mga kapatid, napakahalaga ng ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus upang ang ating kasalanan ay hindi lang mabayaran, kundi magkaroon din tayo ng katwiran sa harapan ng Diyos, hindi ayon sa ating self-righteousness o lahat ng mga mabuting gawa o dahil sa ating performance. Ayon sa Efeso two eight hanggang nine. Upang hindi ang tao magmalaki, ginawa ng ating Panginoong Hesus sa kanyang buhay at pagbabayad ng kanyang dugo. Ngayon ay makakaroon tayo ng kapayapaan at access sa trono ng Diyos. Ayon sa Roma five one. Maraming salamat mga kapatid. Ipahayag natin ang mabuting balita at tanggapin mo ang ating Panginoong Hesus at upang ang ating buhay magkaroon ng panibagong buhay. God bless everyone.